Passion, tiyaga, katamtamang puhunan at malaking support system. Yan ang mga bagay na naging susi sa handcrafted paper products business si Fenny Branzuela na ngayon ay thriving na. At alamin natin ang kanyang kwento dito lang sa Negosyo Tayo!
Negosyo Tayo.
Ako si Fenny Branzuela at sa halagang 3,000 pesos, ngayon ay meron na akong handcrafted paper products business. I used to be an IT person, IT administrator ako sa isang NGO. Ako yung all around. Dumating yung point na nagkakasakit ako kasi sa stress, sa dami nung kailangan kong gawin. Yung Cute Creations, nagsimula siya as a hobby. Mahilig kasi talaga akong magbutingting, maggumawa ng kung ano-anong bagay. Yung mga pangregalo ko sa Pasko, ginagawa ko, nireregalo ko. Tapos bumabalik yung mga kaibigan ko, nagpapagawa, "Uy, pwede mong pagkakitaan yan. Pwede mong gawing negosyo." Then na-realize ko, ah yes, pwede akong mag-resign. Tapos pag natutukan ko siya ng maayos, kikita ako ng sapat. May kaba, may alangan din kasi malaki-laki din yung mawawalang income eh. Bagong negosyo, so magsisimula talaga ako from scratch. So hahanapan ko talaga ng way na sana kumita nga siya ng sapat. Nag-research din ako, paano gawin, ano yung best materials na gamitin, yung parang sulit yung babayaran nila para dun sa material or sa bagay na ibibigay mo rin sa kanya. Sigurado kang matutuwa rin yung kliyente yung pagbibigyan mo ng product mo. Nung nagsimula ako, friends eh, yung mga nag-order before. Siguro right now, since we're still thriving pa rin kasi coming from the pandemic. So siguro mga 3, 4, ganon. Pero hindi siya yung paisa-isa. Like may company na bulk ang order or merong nagpagawa ng planners na good for 400 plus, mga ganon. So, hindi naman siya kalakihan pa for now. Pero I think hoping naman na mas magiging mabuti siya over time. Big challenge siya kasi home-based. I am a mom of three, so tatlong magkakaibang schools. Yung challenge din is dahil ako nagde-design, ako magma-market, ako magbebenta. Siyempre yung price increase ng mga materials, mas malaki kasi yung <laughs> difference nung from when I started and then sa ngayon, ang laki ng jump ng mga prices talaga. Siguro yung Manpower. Since nga dahil solo ako, although I am very happy and lucky and grateful na may family akong very supportive. And then if anything na may order na too much for me to handle alone, yung nagpi-pitch in yung buong pamilya. Especially pag nakikita nilang nangangarag na ako, naghahabol ng deadlines. Simula nung nag-resign ako from the job, mas maganda po yung family life kasi natututukan ko yung mga bata, anything na kailangan nila, na-address ko siya agad kasi yung asawa ko may work din eh. And it really matters na nasusubaybayan ko yung paglaki ng mga bata. Magandang mag-start ng negosyo, pero find something na gusto mong gawin kasi kahit pagod ka, kahit pagpupuyatan mo, alam mong kaya mo, napupush mo yung sarili mo na gawin at pagbutihin yung gawa mo kasi masaya ka at mahal mo yung ginagawa mo. Find also your support group na makakatulong sa'yo kasi hindi naman any business naman does not thrive on one person alone eh. So nakakatulong din yun na may support group ka na pamilya mo, mga kaibigan mo, na makakatulong din sa'yo para mas mapabuti mo pa yung negosyo. Sa pagnenegosyo, find something you love and sigurado it will thrive and grow. Kaya tara, negosyo tayo!